Inalmahan ni Bulacan Governor Daniel Fernando ang kumakalat tumanong fake news kaugnay sa umanoy dredging project sa kanilang lugar. Yan ang ulat ni Benji Durango. Tigilan mo na ang kalukuhan mo. Fake news ang tawag ni Bulacan Governor Daniel Fernando kay alias Francisco Balagtas na nagsampan ng reklamo sa ombudsman para pahintuin ang province-wide river restoration program sa Bulacan. Sa totoo lang hindi po kapatol-patol hindi po ito kapatol-patol. Pero ibang istorya na kapag nilililang lang nyo ang taong bayan. April 29 ay pagmalaki ng Bulacan ng isang malakihang green dredging project para palalimin ang Bulacan Offshore Delta, Angat River, Pamarawan River, Malolos River, Hagonoy River at Giginto River. Ito ang kanilang pangmatagalang solusyon. Ang gagawa nito ang kumpanyang TCSC Corporation. Pero nitong Mayo 1, Isang formal complaint ang isinampas sa ombudsman laban kay Fernando, Vice Governor Alex Castro, ilang opisyal at sa TCSC Corporation. Ang umano'y kaso, kumalat sa social media. Pero iba po itong Francisco Balagtas na ito. Ano po? Na ang istorya ay pinagpasa-pasa sa messenger at ikinalat sa mga media na kasama ang palad ay may pumatol at naglabas sa pahayagan. Sinagot din ng probinsya ang paratang na wala daw public bidding. Sabi ng provincial legal officer ng Bulacan, hindi na kailangan dumaan sa bidding ang kontrata dahil wala namang gagastusin dito ang pamalaan. Ang financing, technology, management at personnel, sagot lahat ng TCSC Corporation. Wala rin katotohanan ang 500 million pesos na puhunan dito ng gobyerno. Kung meron daw gastos sa proyekto, ito ang milyong-milyong gastos ng TCSC Corporation para sa research babawian daw ng probinsya ang mga nagpapakalat ng maling balita. Bagahabla po kami pag nagkataon. Kasi wala po ditong illegalidad na nangyayari. Nakiusap din sila sa media na huwag magpapagamit sa kasinungalingan ng ilan. Wala pang pangangailangan na sumagot sa ombudsman. Pero sakali man daw na ipatawag, handa silang humarap sa investigasyon. Tiwala daw silang dumaan sa legal na proseso ang proyekto. Huwag din daw mag-alala dahil itutuloy nila ang proyekto, lalo't nagkakasana ng mga gamit ng TCSE. Tatapusin nila ang proyekto, politikahin man ito ng kanilang mga kalaban. Hindi tayo kailanman kayang matinag ng ganitong mga kalukohan. Tuloy ang proyekto. Benji Durango, para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.